Hello mga kapispis! Mag-ano tayo? Ay, sorry. Magre-repack tayo ng harina. Ayan. Bumili ako ng isang kilong harina. Ngayon, magre-repack tayo mga kapispis. Ang aking mga kapispis. Pasensya niya kayo sa itsura ko. Oh. Walang suklay-suklay. Ang inaano kong harina, limang piso. Ay, hindi pala siya nakakita. <laughs> Sorry. Ay. Ay. Wait. Makita siya ng harina. Ano ba? Makasama ka. Yan. Ito na siya. Tag five pesos siya. Yan. Kahapon, yung nirepack ko naman ay, ano ba? Nirepack ko. Mantika, naubos na. Ngayon, magre-repack tayo ng mantika at asukal. Pag sinipag tayo. Ayan. Dalaw siyang kutsara. five pesos. Ang puhunan nito ay, magkano ba to? fifty? fifty isang kilo? Mga, ay, bukas, itatanong ko. Nakakalimutan ko kasi, pinalalagyan ko ng mga presyo yan. Kunyari, pag namili ako, kailangan nilalagyan ng presyo kasi minsan nakakalimutan ko. Tulad yung kam- kamatis, sibuyas, uh, luya, uh, ka- uh, kalamansi, uh, sili, lahat yan. Nilalagyan ko ng presyo, pinapalagyan ko ng presyo yung ano, binibili ko para alam ko, kinukompute ko. Para alam ko kung magkano ang mabebenta ko, kung magkano ang tubo, labas yung puhunan, di ba? Tulad yung tuyo, ay yung tuyo pala. Tuyo kanina pala, nagrepack ako ng tuyo. Kasi naghanap sila nung isang araw pa yun. Hindi lang ako nakakabili kasi hindi ko natitsimpuan yung suki ko. Minsan tanghali, sarado pala sila pag tuwing tanghali. Umuwi daw sila. Eh, minsan alam mo naman ako pag sinipag. Kahit anong oras, basta gusto kong mamalengke.
Hindi pa naman kumpleto yung mga paninda ko dito sa tindahan ko. Kulang-kulang pa. Pero inuunti-unti ko na. Unti-unti ko naman. Kunyari, maghahanap si may ganito o wala. Bibili akong tatlo. Bibili akong ano. Mayroon lang. Para mayroon lang masa, maano na, uh, mabili. Pag nabili na naman, o di, bili na ng panibago. Ganun. Kasi mahirap yung marami kang bibilhin. Buti kung ikaw lang dito mag-isa sa tindahan, na may tindahan ka dito sa isang lugar. Eh, marami kami dito eh. Kaya pag bumibili ako minsan, tatlo-tatlo. Pag mabili naman, mga lima. Yung sardinas, mabili kasi yan. Kaya minsan-minsan bumibili ako lima. Lima sardinas, limang ligo, limang Young Towns, ganun. Limang Century, Argentina, five five, mga lima-lima lang para pag magtanong, meron kang mabigay. Tapos pag bibili, mabili na, oh, bili ka na naman kinabukasan, tapala mo na naman. Ganun lang siya. <clears throat> Pag sinipag tayo. Magkano tayo ng ano ba? Tayo ng mantika kasi mantika mabili pag umaga. Tsaka yung asukal. Order naman ako ng asin. Hindi na ako magre-repack ng asin. Repack na lang. Order ako ng apat na ano. Apat na apat na ano? Plastic. Apat na tali. Bali marami tayo stock.
Hindi na rin ako nagre-repack ng ano, ng bigas kasi meron na akong drum, diba? Bumili na akong drum kasi dati, di ba naalala niyo, sako lang ang nakalagay sa sako lang ang bigas. Nginangat-ngat ng mabait. Kaya sabi ko, bibili na lang ako ng ano, ng maliit lang na balde. Para ano, maliit na drum pala. Para hindi na siya, safety na siya. Hindi na siya ngangat-ngatin ng mabait. Meron akong harina, meron akong cornstarch, meron akong ano, yung, ano ba yun? Yung kamuting kahoy, ano ba yun? Tagalog yun. Kasaba. Eh, sa Tagalog, sa English. Kasaba. Para pag nagtanong, may kasaba kayo, o may cornstarch kayo, o may harina kayo, meron tayo ma, ano, kahit tag isang kilo lang siya. Tinatarget ko ngayon yung ano, mantika, isang ano, container. Yun naman ang pinag-iipunan ko. Kasi nakabili na ako ng ano, pangarap ko na isang ano, isang rim na ano, ano pa lang naman nabili natin. Isang rim na Chester, yan ang mabili. Yun naman, pangarap ko naman kahit ng taga-kalahati lang na, kalahating rim na ano, Marlboro Red, Marlboro Blue, Green, tapos light, yan. Tapos, uh, Fortune. Aray ko, nahawit yung aking binti. Tiyaga-tiyaga lang sa ating munting tindahan para ano, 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 ano naman, karoon-karoon ng konting laman, diba? Tiyaga-tiyaga lang. Na ano ko naman yung ano, yung ice cream. Yan ang gusto ko. Karoon tayo ng ice cream dito. Para sa mga bata. Para pag may okasyon, diba? Dito na bibili.
Ang ano, umpisa daw kasi ng six thousand. Ano na, kompleto na yung ano. Kompleto ka na sa mga ano, ingredient. Ay, ingredient. Yung mga paninda ng ice cream. Mga, kunyari, uh, chocolate, uh, vanilla, ganun. Uh, mga flavor. Diba? Tapos na. <clears throat> Ay ko. Ngalay tayo sa aray ko. Dito natin lagay. Ito siya. Pag sinipag tayo, maganda tayo ng mantika. Pati yung ano, hindi na ako bumibili ng ano, yung bawang, paminta, uh, laurel. Ako na rin nagre-repack. Bumibili na rin ako ng ano, kalakalahating kilong ano, kalakalahating kilong harina, ay harina, kalahating kilong pamintang durog, pamintang buo, pamintang crack, laurel, tapos ano din, pati yung ano, pati yung tawag nito, yung tawas. Ako na rin nagre-repack. Magbili na ako four kilo, kalakalahating kilo. Para hindi na tayo bibili ng ano, si tubo mo dun, dos lang, sampung piso. twenty-four hours tayo dito sa tindahan ko. Ito, limang piso na siya.
Magkano kaya tayo? Hindi ko pa nabibilang. <clears throat> Meron pa naman kaso mantika. Talagang mantika bukas. Nabili. Kasi <clears throat> tuyo nandun sa taas yung tuyo. Napakalayo. Mantika na siguro ang ano natin kasi bale asukal konti, marami pa eh. Hmm. Pahinga muna tayo. Maya maya. Maghanap tayo ng mantika. Ay, Diyos ko, patawarin. Aray ko, ang sakit ng balakang ko. Hirap ng buhay natin. <sighs> twenty-five, fifty, seventy-five, one hundred, one twenty. Yun, tapos na. Ayan. Teka lang muna. Aray ko. Ay, sorry. Mantika muna tayo.
Ayan. Mantika naman ang ano natin. Mantika. Suka. Saan ang mantika? Ay ko. Ay. Ah. Ah, okay. Mantika. <clears throat> Ito naman, ano naman mantika. Asa naman? Ano? Aray ko. Aray ko. Bye-bye. Bye-bye, mga kapispis. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Love you. Peace.